Mga amigo, andito na tayo ngayon sa port ng Mobo Masbate. Gandang morning na naman mga ludi, at andito na naman si Dudski, gagala na naman tayo at syempre samahan nyo ako para naman lagi-lagi tayo magkakasama. So dahil maganda ang araw ngayon mga amigo, naisip ko na pumasyal muna doon sa port ng Mobo Masbate. Yes, tingnan naman natin kung ano yung mga kaganapan doon mga amigo para naman makita natin ano. Yan, so mag-ikot-ikot muna tayo doon. Syempre, andito tayo ngayon sa Quezon Street. Malapit na tayo sa crossing mga amigo. Yan. So, kung gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate kasi andito na naman tayo. Gumagala na naman. Mag-follow na kayo at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Malay nyo, bayan nyo na o barangay yung ating bibisitahin mga amigo. No? Kaya huwag na kayo magpatumpit-tumpit pa. Mag-follow na kayo. Ayan oh, <laughs> ang lupit. <laughs> So ayan mga amigo, dito na tayo sa crossing. Yan, shoutout dito sa sasakyan na sa harap natin. Kung sino ka man, shoutout na lang sa iyo. At nga pala mga amigo, may nag-message pala sa atin mga amigo, si Tony Pereira. Ayan, sabi niya, mayroon kaming isang pribadong beach resort na ang pangalan ay Marinho 2017 sa Nipa, Palanas, sa Nautical Highway. Kung gusto mong huminto doon isang araw at tingnan upang makilala ng publiko ang lugar. Pahalagahan ko ito kung mailalagay mo ito sa YouTube. Maraming salamat. Pagpalain ng Diyos. Ayun oh, ang lupet. At dahil sa message mo, Idol Tony Pereira, ayan, dadalawin natin yan at abangan nyo mga amigo, no? Tingnan natin itong resort na to para naman makita ng ating mga kababayang Masbateño. At dahil gala si Dudski Motovlog, papasyalan natin yan mga amigo. At kung gusto nyo makita yan, mag-follow na kayo para naman at lahat tayo matingnan natin yan mga amigo. At dito na tayo sa Gaisano. Yan, ano na to? Kagba na to mga amigo, no? At nga pala, shoutout sa ating mga kababayang Masbateño dyan, especially Mapatikaw at Burias Kaman. Mega mega shoutout sa iyo. At sa ating mga kababayan pa na nasa malayo, ano? Yan, shoutout na lang mga amigo. At ano pa, yung mga kaibigan pala natin, shoutout kay Idol 9 Just Moto, kay Louie Labastida, Angelo Labastida, at kay Miguel Grotas, ang gwapo sa Ticao Island. Ayan, mega mega shoutout. At sino pa? Limot na tayo. Kamias TV pala. At syempre, shoutout na lang sa ating mga kababayan na nasa malayo, no? Mega mega shoutout sa inyo mga amigo. So andito na tayo sa Barangay Kagba.
Yan, nasasakupan to ng Barangay Tugbo. <laughs> Barangay Kagba, Barangay Tugbo. Duwa na yun na barangay mga amigo. <laughs> Nagkakagulo na tayo. Ito na yung tulay sa Kagba mga amigo. Maganda na. Yan, dati binabaha, ngayon binabaha pa rin. <laughs> Hindi, joke lang. Wala na, hindi na binabaha to mga amigo kasi pinataasan na to. Tong area na to, no? Wala nang baha kasi noon, grabe ang baha, gamay lang na oran. Yan, maglalangoy ka na. At pwede ka na manginas mga amigo. <laughs> Pero ngayon, okay na. Wala nang problema. Medyo mataas na ngayon, no? So, andito na tayo. At dito pala mga amigo, yan, no? Kita nyo yan, yung building na, ano, malaki. Mall daw ata itatayo dyan mga amigo, no? Kung alam mo kung anong mall yan, i-comment mo dyan sa baba para alam natin. So, andito na tayo sa Water District. Malapit na tayo sa Matungao, no? Mga taga-barangay Matungao, mega mega shoutout na lang. Ayan. So, gala-gala tayo pag may time. Habang hindi pa umulan mga amigo. Yan, gala-gala na lang. At dahil andito na naman tayo, gagala na naman tayo. At syempre, lahat ng barangay, bayan man, dadaanan natin yan. Papasyalan natin mga amigo. Na, dito na tayo sa Matungao. Yan, mga taga barangay Matungao, mega shoutout. Ayun, no. Ayun. Sige, mga amigo, diretso lang. At nga pala sa mga hindi pa alam kung asan yung port ng Mobo Masbate, subaybayan nyo mga amigo yung ating kwento. <laughs> Yung ating vlog mga amigo. <laughs> Ayan. So, subaybayan nyo, no, para makita nyo yung port ng Mobo Masbate. Bali, makakarating ka dito, marami kang madadaanan na ano ba to, barangay? Ay, hindi barangay kasi nga sakop siya ng Kagba. Aw, Kagba. <laughs> Sakop siya ng Tugbo. Ay, nako. Nagkakandaloko na tayo, <laughs> amigo. May hilo na nito ang viewers natin. Ayan. So, bago ka makakarating ng port ng Mobo, dadaan ka muna sa Kagba, Matungao, tapos ito, yung Tugbo, no? At ang kasunod na nito, ayan, Pinamarbuan, tapos, ano yun na, port na ng Mobo. Yan. Sinasalaysay lang natin, ano, baka kasi maligaw kayo, makarating kayo ng Milagros. Ay, wala na doon yung port ng Mobo. <laughs> Ibang bayan na yon mga amigo, no? So, dito na tayo. Ayan, bali may tulay na dito mga amigo. Nasa ano na tayo, Pinamurbuan. Yan. Ito na yung tulay dito mga amigo. Buti hindi to ano, inaabot ng baha kasi mataas kasi itong area na to mga amigo. At syempre, may gasoline station dito, ang GT. GT ba? Yan, mega shoutout na. <laughs> <laughs> Pasensya na kayo sa ating pagsasalita. Ayan. So, dito yung terminal ng tricycle. Mga taga Mobo. Ayan. Nanundara mo, lubi. Baka lang taga Mobo. <laughs> Shoutout na lang sa atong mga gwapong driver dyan, ano? Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo. May mga content creator dyan. Marami sila dyan, mga content creator. Suportahan natin mga lodi. Basta mga kababayan nating mga vlogger, suportahan natin mga amigo. Paano makilala yung ating bayan kung hindi natin susuportahan? Yan lagi yung sinasabi ni Dodzkie Motovlog. At nga pala, pasupport ng bago nating account, ano? Wala na guys yung Dodzkie Motovlog, Dodzkie Moto na lang. Pero Dodzkie Motovlog lagi yung sinasabi natin kasi ako naman ito, hindi naman sila. <laughs> Ayan. So, ayun. So, ito, suportahan nyo na lang guys yung bago nating account, ano? At sana mag-enjoy tayo sa ating mga travel, ating mga vlog. At syempre, yun nga, suportahan natin. <laughs> Andito na tayo, ano na to, malapit na tayo sa Pinamarbuan. Pinamarbuan na pala to, Pinamarbuan na. Yan. Malapit na tayo sa school ng Pinamarbuan. Isang liko na lang, port na ng Mobo Masbate mga amigo. Yan, shoutout na lang sa mga taga Mobo kung taga didi ka. Yan. Comment ka naman amigo. Wala namang bayad yan. At mga amigo, dahil nagbablog na naman si Dodzkie, huwag nyo naman kalimutan na i-share yung ating mga video. Paano makilala ng ating bayan at mapanood ng ating mga kababayan yung kanilang bayan kung hindi nyo i-share sa kanila? Aw na no, magmangnumang kita. <laughs> Ayan, adi na kita mga amigo. Yan, isang liko na lang. No, kasi andito na tayo sa elementary school ng Pinamarbuan. Isang liko na lang, matatanaw na natin ang port ng Mobo Masbate mga amigo. Yan, yan, malapit na, malapit na, malapit na. Ayan o mga amigo, at sana subaybayan nyo na lagi yung ating mga gala, ang mga travel dito sa Masbate kasi andito na naman tayo, gala na naman tayo mga amigo. No? Huwag nyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe. At nga pala, kung gusto nyo rin makita yung ibang bayan dito sa Masbate, punta kayo sa YouTube channel ko, DodzkieAdventureVlog o Dodzkie Alba. Ayan. So, panoodin nyo dun kasi ang dami na natin video dun, no? Meron tayong YouTube channel. So, andito na tayo mga amigo. Pagdating dito, ayan, yan na yung matatanaw nyo, no? Marami ng kabahayan at syempre, ayan na yung port ng Mobo Masbate. Dahil lang mga amigo, maghanap muna tayo ng matambayan, ano, para makita natin yung port ng Mobo at syempre yung mga biyahe din dito, ano. At para maalaman natin kung asan yung mga travel.
Yan, yung travel nila. May biyahe Pilar, Pio Duran, Claveria, Bulan, tag San Pasiagaw, tag Castilla. Yan yung biyahe dito, mga amigo. At sa mga magtatanong pala ng pamasahe dito, mga amigo, kayo na ang pumunta dito. Ako na nga ang nag-vlog, tapos ngayon aalamin ko pa yung pamasahe. Ah, grabe naman kamo. <laughs> So, amo na ini ang Mobo Port ng Mobo, ano? Mobo Port. <laughs> Amo na ini, mga amigo, ang port san Mobo. So, paano, mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So, ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat, pero laos na. Bye-bye, mga amigo!